So, kanina umaga na naman ay namili na naman tayo sa suki natin ng grocery. Pero, kagaya ng dati, bago tayo pumunta sa suki natin ng grocery, ay dumadaan muna ako doon sa grocery ng palengke. So, doon ako madalas bumili ng Chesterfield na uh, sigarilyo nga. Dahil nga, doon sa suki ko ng grocery, kadalasan ay nauubusan sila ng Chesterfield. Kaya ang ginagawa ko, bago na ako dumiretso doon sa suki ko ng grocery, ay dumadaan na muna ako doon sa grocery ng palengke. Ayan. Para sure kung sakali man wala na, wala na naman ako mabibili na Chesterfield doon sa suki natin ng grocery, at least meron na tayo nabili at hindi na tayo babalik para pagkatapos natin sa suki natin ng grocery ay diretso na tayo ng pag-uwi. Ayan. So, kanina nga umaga, ayun yung pagdaan ko nga sa, uh, sa grocery ng palengke para bumili nga ng Chesterfield na red kasi halos araw-araw ako bumibili ng Chesterfield na red. So, uh, hindi nga kasi ako nabili ng uh, isang rim dahil nga kailangan nga natin ipaikot yung puhunan sa ating tindahan. So, ngayon, bibili dapat ako ng tatlong kaha. Sabi sa akin nung taga-pack nila na boy, sabi niya, ate, bumili ka na muna ng, ay, dalawang piraso muna yung bilhin mo kasi merong nagbibigay doon sa labas ng free na t-shirt. So, pinakita niya nga yung suot niya. Kaya, nagandahan naman ako. Sabi ko, ay talaga, sige, dalawa na muna. Total naman marami pa, uh, meron pa naman ako stock doon sa, ba, sa tindahan ko ng Chester kasi hindi nga ako nagpapaubos ng stock ng Chester. Siyempre, kapag tindera tayo, diba, hindi natin nahayaan na maubusan tayo ng mga stock, lalo na kapag mga fast-moving items. So, ngayon,
Bumili na nga muna ako ng dalawang kaha.
so, nagkaroon tayo ng pa-free na, ano, so, nabuksan ko yung plastic nito kasi naka-plastic siya. Ayan, kasi bali dalawa. Kasi kahit na ilang piraso pang bibilhin mo ng Chesterfield, ay isang free lang ang maibibigay sa'yo. So, kaya, ang gin, uh, kaya dalawang piraso lang ang binili ko. So, ngayon, ah, uh, habang ako ay naglalakad nga papunta doon sa suki ko ng grocery, nagchat ako sa aking anak na panganay. Sabi ko, pumunta ka sa Amor. Meron doon ka ako na bibili ka ng Chesterfield kahit dalawang kaha lang. Tapos magkakaroon ka ng free na t-shirt. So, kaya yun, sumunod siya. Bago, bago siya nagsundo sa akin doon sa suki ko ng grocery after ko mamili, pumunta muna siya doon. Kaya lang inabot siya ng uh, lunch break ng mga yon, ng mga nagbibigay ng t-shirt. Kaya hindi siya nakahingi. Tapos, bali, after lunch, mga two P M na yon, ako na lang ang kumuha ng kanyang free t-shirt doon. Bumalik ako. Uh, kasi nga, na, bumiyahe na siya ng twelve thirty, umalis na siya. So, one P M nakabalik yung mga nagbibigay ng free t-shirt. So, heto siya, oh. Ayan.
So, bali yung size niya is large. So, tinanggal na pala rito yung dikit. Ayan, meron pa pala ang dikit to. Large. Tapos, diba, ito yung harapan niya. Ayan. Tapos, ang kagandahan nito guys, kasi wala siyang tatak na Chester. Unlike kapag mga yung mga free na mga product, diba? May mga free, may mga tatak sila. So, ito wala siyang tatak na Chester. Ayan o. Diba? Ang ganda niya. So, mamaya papakita ko sa inyo ng kabuuan. Kasi nagagandahan talaga ako sa batas. Yung tela niya, maganda rin siya. Ayan o. Yung size nila, isa lang lahat. Bali, size, uh, large lang sila lahat. Tapos, meron din, uh, uh, meron din doon sa mga Mar- Marlboro na red na craft. Hindi kasi ako nagtitinda ng Marlboro na red na craft. Craft. Kasi, uh, wala nga bumibili dito sa akin tindahan. Ayaw nga nila ng lasa nun. So, meron din siyang pa-free na may mga, para siyang sling, ay sling ba? Ah, uh, oo, para siyang sling bag na maliit na parang wallet, ganon. Ang ganda niya guys. Talaga nagagandahan ako doon sa mga pa-free nila. Tapos meron siyang sombrero na black. Tapos, um, meron siyang, ano pa ba yun? Ayun, bali, ikaw ang pipili kung anong gusto mo doon. Sa kung t-shirt pa, tas meron din siyang pa-t-shirt doon sa Marlboro na crafted na ano, ma, hindi ko na nakita yung masyado yung ano niya, pero maganda rin siya. Wala siyang tatak na Marlboro. So, yun ang kagandahan, di ba? Pwede, kasi pag may mga tatak, parang halata siya na, na, na libre kay, sa product. So, ito, uh, hiningi na ito nung anak ko, yung anak ko na nag-birthday nung fifteen. So, yung nineteen years old ko na anak. Sabi ko, san, sabi doon sa grocery, uh, ngayon lang daw yun meron. Ang expect ko talaga, sinasabi lang nila yon para syempre, bumili ka lang ngayon. So, baka sakali, sana bukas meron pa para mabigyan ko rin yung anak ko na pamilyado na. Ayan, kasi nabanggit ko nga sa kanya ito, hinihingi niya. Kaya lang nahingi na ito ng nineteen years old kong anak. So, yung panganay ko, ito yung kanya. Ito yung kinuha ko kanina. Yung hindi niya nakuha kanina, ito na yon. Ayan, bumalik ako para hingin ko. Sabi ko doon sa nagbibigay ng free t-shirt, sabi ko, bumili rin kanina yung anak ko, dalawang kaha. Tapos pinakita ko resibo. Kaya lang nakabreak kayo. So, tiningnan nung, tiningnan ng babae yung oras ng resibo. So, yun. Ito, ba, kaya bali, apat na kaha lang. So, dapat bibili ako ng tatlong kaha, diba?
Kumita ka na, meron ka pang t-shirt. O diba, saan ka pa? <laughs> Kaya minsan din, maganda rin diba yung uh, nagnenegosyo ka kasi kagaya ng mga ito, may mga, mga nakukuha ka mga pa-freebies, diba? Ang laking bagay. Uh, meron kasi dun sa suki ko kasi ng grocery guys, hindi sila madalas mag, hindi sila nag, ano, parang hindi ko pa dun na-experience na may mga pa-free yung kanilang mga chester. Siguro binibenta nila kahit may free, diba? May mga ganun naman talaga na mga grocery store madadamot sa mga pa-promo or pa-free. Ayan. So, madalas doon nagkakaroon ng pa-promo si Chester doon sa uh, grocery na palengke. Ayan. Ang ganda, diba? Sakto siya sa mga, sa ano, mga anak ko kasi puro mga lalaki. Sana next time naman magkaroon naman yung para sa mga girl, diba? <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog. Hindi na natin patatagalin. Good evening po sa lahat and happy selling sa aking mga kasari. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!
Oh, ayan mare, sinukat ko na para kitang-kita ninyo. Dito ako sa sala nagsukat. Ayan ang likod niya. Lagyan mo raw siya ng kulay. O diba hanggang harapan. Ayan ang tatak niya. Lagyan mo raw siya ng kulay, mare. O diba? <laughs> Ang lakas makasexy, nakakaloka. Para siyang duster sa akin. <laughs>